Inilatag ang mga sektor at kagawaran na paglalaanan ng pondo sa ilalim ng proposed 2026 national budget sa isinagawang turnover ceremony. Ilan sa may pinakamalaking alokasyon ang edukasyon at infrastruktura. Ang detalye niyan ihahatid ni Sofia Potenciano.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez at ng iba pang mga kinatawan ng Kamara kasama ang Department of Budget and Management ang ceremonial turnover para sa fiscal year 2026 National Expenditure Program. Mula sa higit 6 na trilyong pisong identified national budget, ipinakita ni DBM Secretary Amenah Pangandaman ang hatian ng pondo sa bawat sektor. Pinakamalaki ang alokasyon sa social services sector na may higit 2 trilyong piso. Nakapailalim dito ang hindi bababa sa 1 trilyong pisong budget para sa edukasyon, kultura at manpower development. 331.4 billion pesos naman para sa kalusugan at halos 3 bilyong piso naman para sa social security, welfare at employment programs. Sumunod naman ang economic services na may 1.868 trillion pesos kung saan 777.2 billion pesos ay nakatakda para sa communications, roads at transport projects. Ayon sa DBM, tatlo mula sa 10 kagawaran ang nangunguna sa kanilang bibigyang prioridad. Kabilang na dito ang Department of Education, Department of Public Works and Highways at Department of Health at PhilHealth. Bagamat kadalasan ng may pinakamataas na budget ang edukasyon, ngayon lamang naabot ng Pilipinas ang recommended education spending target ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO na maglaan ng hindi bababa sa 4% ng gross domestic product o GDP ng bansa.
We are determined to deliver immediate action on child nutrition, address the education crisis, and support our youth so they can find jobs and, more importantly, follow their dreams.
Samantala, maglalaan naman ng mahigit 1 trilyong pisong budget para sa Build Better More program ng pamahalaan.
We will continue to allocate 5 to 6% of the GDP annually for infrastructure under the Build Better More Infrastructure Program.
Prioridad ng administrasyon ang 54 infrastructure flagship projects sa 2026. Kabilang dito ang Bataan Cavite Interlink Bridge Project, Laguna Lakeshore Road Network Project, Phase 4 Pasig Marikina River Channel Improvement, Samal Island Davao City Connector, at Cebu Mactan Bridge and Coastal Road Construction. Malaking bahagi ng pondo ang mapupunta sa Department of Public Works and Highways o DPWH na may 881.3 billion pesos at Department of Transportation o DTR na may 198.6 billion pesos.
Sisiguraduhin po namin na bawat budget na ambag ng buwis at dulot ng pawis ng ating mga kababayan ay mauuwi sa kanilang kaginhawaan. We will ensure the transparency, accountability are embodied in our agenda for prosperity.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, CongressNews.